Yung tuhod mo, nadisgrasya sa mga motor.
Opo.
Wala daw tama.
Wala naman daw.
O paanong rason mo ngayon?
Ngayon parang sumasakit pa rin siya pag tinatakbo.
Oh?
Opo.
Pag talong-talong ka, masakit.
Oo, masakit.
Ah, sige, tanggal siya. Tanggal yan kasi pag may fracture.
Pero parang sabi nga nila, narinig ko nga doon sa ano mo, sa live Facebook mo, na baka nasamahan na ng rayuma.
Ito. Ah. Ha?
<laughs> Nasamahan na ng arthritis din siguro.
Yaya nga, yaya nga. Bakit arthritis? Ilang taon ka na?
40 pa lang naman po.
40 ka pa?
Opo. <laughs> Pero yung uric ko kasi
40 sirado.
opo.
Ito.
Ayan, yan po, yan po.
Masakit, no?
Mm. Yan.
Ito, wala. Wala nang sakit yan.
Wala naman po.
Ito. Wala. Ito lang.
Wala naman po. Oh, yan kasi yung bumagsak talaga eh.
Mo, mahilig ka sa basketball, no?
Opo.
Oh. Malaking tao ka eh.
<laughs>
Wala. Walang problema ang hips niya.
Wala naman. Ah.
Gaganon ko lang eh. Tatay, puro arthritis yun. Dalawa eh. Ka ng mga palaman loob.
<laughs> Ayoko.
Bupis, lugo-lugo, bago to.
Sumasakit nga eh. Aray.
Kumain siya. Nung kumain siya, mas lalo sumakit mga tuhod niya.
Oo nga eh.
Bawal yan, tay.
Kaya nga eh.
Hindi ko alam yung mga laman loob.
Mm. <laughs>
Oh, inom ka ng inom. Oh, yan. Arthritis nga. Yan, oh.
Arthritis po yan.
Nasingit ang hilot niyan eh.
Sakit.
Di ba yung video ko? Nasabi ko sa arthritis, oh.
Oh.
Yun, sa singit yan. Katalo ka ni tatay.
Oh.
Si tatay, dalawang singit pang inilot ko.
Sakit. Grabe.
Oh, oh, kay tatay. Oh. Tatay, hindi mo sinabihan tatay. Punto.
<laughs> Mahilig sa basketball.
Oh, Ilonggo, Saudi, nako.
Mm.
Number one yung kinukuha yan, mga Ilonggo. Sa Jeddah, ang pinakamagaling doon si ano.
Karay ah ako. Lumanon ako eh. Bakaray ah. Mister.
Sino ba yung Ilonggo ano? Ah, magaling yun. Walang tira yun na hindi pasok. Dumalugdog.
Oo. <laughs>
Oo, kilala yun. Dumalugdog. Taga-tira nun. Tiningnan kong laro. Taga to, basa dumalugdog.
Mm.
Tres.
<laughs> Ah, galing ka rin Saudi, Master?
Grabe. Oh, Saudi, 16 years ko Saudi.
Ang tagal.
Ikaw, galing ka Saudi?
<laughs> Hindi po, yung kapatid ko sa Dammam.
Hmm. Kanang na yan. 20.
Mm.
Hmm.
<laughs> Kaya nagkakarayo.
Talo tayo nun ah.
<laughs>
Bata asawa oh.
Ay,
Kalakasan yan. Mga ganyang edad.
grabe, pinagpawisan ako.
Oh, yan ay masmasang ka na, di ba?
<laughs>
Habang hinihilot. Oh. Ganun. Eh, tatay, dalawang singit.
Oh.
Oh.
Iiyak ko talaga.
Oh. Yan, yung apo niya. Ikaw, videohan mo. Yung apo, video ng video mo ka to. Gano'n na. Habang tinitingnan ko dyan eh. Hmm. Oh, pilot dun, sir. Tayo na eh. Mga matanda na ba?
Oo.
Tayo na yun, master. Wala na.
Mm.
Tagilid ka.
Siya nagsabi, yan ba yung sabi ko, yung dito pumunta, nagadala. Ay, kaya balik ka sa likod.
Nawala na yung kanina, yung una.
Saan?
Yung una kanina.
Oh, wala na.
Ah, wala na, oo.
Ba?
Kanina, oh.
Oh, binda.
Ah.
Binibit, kakainin ko to. Normal dito. Okay na. Normal matandang yun.
Thank you, Master.
Tapos sinunod mo yun.
Parang ano,
Sinunod mo. Oh, lumuwag.
ginawa yung una, oo.
Oh, diba? Bakit magtalong-talong ka dyan?
Panalo. Magaling, magaling.
Ano lo?
Thank you, Master.
Bakit si tatay pagpasok? Hinahinang lakad tatay, di ba?
So, oo.
Ganon maglakad tatay, oh, puro parang robot. Ang dami mga nilagay sa tuhod eh. Ganon oh.
Oh, parang gumaang.
Ganon tatay, oh. Ang daming tali ni tatay, ganon.
Gumaang siya, oh. Oh.
Oh, ang daming tali.
Parang gumaang siya, oh.
Oh. Yan si boss, oh. Oh. Ang sakit niya, arthritis.
Panalo.
Oh, na.
Magaling, magaling si Master.
Yan ang pinakahuling araw ngayon.
Ibang klase si Master.
Lahat ng lumabas, oh, anong sabi ng lahat ng lumabas? Oh.
Guminawa yung pakiramdam.
Oh, okay.
Iba, the best si Master, the best.
Oh, ang tradisyonal, bihira na ngayon mahanap mo ako.
Yan, ang sarap po.
Alam mo na, bihira na mahanap ako. Kaya kahit si tatay, yung kanina pinakauna.
Ang gusto-gusto niya eh.
Oo, senior na yon eh.
Nagkwentuhan pa nga sa kanya.
Sabi niya, matagal kang hanapin, master, mga ganyan sa'yo. Patay ng kadalasan. Alay.